Mibiya ko sa akong asawa nga akong anak usara. Pero pagbalik nako na gikan sa abroad, nahimo na silang duha. Itago na lang ko, DJ Sam, sa pangalang William. 41 anyos na ko, Minyo o Usaka OFW. Akong asawa, itagot na lang po nato sa pangalang Sylvia. O taga din hilang po siya sa Zamboanga City sa wa pa kumi abroad DJ Sam. Nanarbaho lang ko isip usa ka sales agent sa usa ka food manufacturer din sa amuang lugar. Apan tungod lagi kay daghan man tag mga pangandoy sa kinabuhi. Makabaton og balay, makabaton og yuta, makahatag og haruhay nga kinabuhi alang sa atong pamilya. Mao tong nanimpalad ko sa abroad. Dili gyud unta ko gusto nga malayo sa akong pamilya DJ Sam. Labi na pa, kay tres anyos pa ang among anak ni Sylvia atong tungura. Ug mingaon kaayo ko, ug dili gidon ta gustong magdako siya nga wa ko sa iyang kiliran. Apan mas giyon na huna na nga kung magsakripisyo ko, bisan pila lang katuig, mas makahatag ko ang maayong ugma sa ako ang anak. Si Sylvia, siya mismo ang nagduso na ako nga muabrod na lang DJ Sam ay lagi para daw sa among maayong ugma. tuod na po sa kalisod nga among naagian ani atong at pandemic, siya na mismo ang nangitag pamaagi para maka-abroad ko. Sakto po, kay nag-hiring ang factory nga gitrabahoan na sa bana sa iyahang amiga dito sa Korea na DJ Sam. O June 2021, nakalarga na yun ko paingon sa Korea. Lisod, Grabe ang kamingaw nga akong gibati sa akong pamilya DJ Sam. Apan giantos na ako ang tanan. Kay lagi, para man sa amo ang future. Matagabi i DJ Sam, ga video call mi sa ako ang anak ug asawa. Ug usahay, kung kapoy na jud kaayo, mga 2 to 3 times a week na lang mi naga-contact online ni Sylvia. After one year, sukad pag-abot na ako sa abroad, DJ Sam. Usahay na lang na ako makontak si Sylvia. Kada simana siguro, mga kausa na lang. Usahay wa pa d'yod. Kay lagi, busy daw siya. Kay nagtinda-tinda na lang po daw siya o barbecue sa gawa sa amuang bae. Pipila ka bula na DJ Sam. Nibalita po siya nako na nga na malhin daw sila og apartment sa akong anak kay lagi daw, di siya ganahan na sa mga silingan kani Addo. Mga tirang daw. Nagpaduol daw sila sa syudad. Taas-taas ang renta di Jay Sam, apan walay mahal sa ako ah, basta para na sa akong pamilya. Naay usang samtang nanawag ko kang Sylvia di Jay Sam. syempre gimingaw na pod ko niya. Huwag tayo nga Tulog na ang among anak. Kabalo na mo? Kanang da god para sa mga LDR nga. Palitli ata anak bi? Mm -hmm. Ginabuhat pud na namo. Apa ni adtong higayon na? Gisapot siya. Nibalibad siya na ako. Namugus ko DJ Sam, apa nasuko siya. Gi-end niya ang amo ang video call lang ato DJ Sam, wala siya magparamdam nako. Na Pilakabulan sab, nga wala siya mitubag sa ako ang chat o video call. Mautong mura kong nabuang DJ Sam kung asa nako sila makontakt para lang makabaluko nga okay lang sila uun sa ang update nila. kay namalhin man sila sa lugar nga wa ko'y kaila DJ Sam. Sa chat, gihulga na ako siya nga kung ugaling man, dili pa ko niya pansin nun. Muli man ko, bisan wa pa mahuman ang akong kontrata. Saka na siya nagparamdam na ako og balik DJ Sam og nangayo na lang pud kog sorry niya. Dili na mausab. Antos na lang kog palpal nga dili siya kakita DJ Sam kay masuko man kung ako ang pakitun. on bay dagan sa panahon og nahuman na jud ang akong kontrata ni Adong December 2024. Gisultian ako si Sylvia nga muuli ay nako. Apan wa siya malipay. Hinuon ipa-extend pa niya kay daghan pa daw mig bayro Sa unsa? Sa asa? Dili ba na di igo ang ako mga ginapadala? Apan gitubag bago niya, DJ Sam. Nagpalit daw siya og ug yuta, og sa na daw kumuuli kung makatukod na migbay. Nag-okay ra ko niya, DJ Sam, pero deep inside, mingaw na jud kaayo ko nila. Maong niuli jud ko, Apan wa na ko magsaba kang Sylvia, og plano na ko nga himuong surprise na lang ang tanan. December 11, 2024. Nakauli ko sa Pilipinas. Diretso na kong giadto ang address sa ilang gibalhinan nga gihatag ni Sylvia ni atong time nga maupay pagpamalhin nila. Ambut ba? Pag-abot pa lang nako na sa gate sa subdivision nga ilang gibalhinan murag na ay mali. Nasaagsaag pa ko DJ Sam, kay wa man ko gihatagan ni Sylvia sa kompletong address sa iyang gipuy-an. nagpatabang na lang ko sa guard ug mga residente didto aron nga malocate ang exact location ni Sylvia og sa kuang anak. O pag-abot na ko sa balay DJ Sam, sarado kini. O way tao. sumautong nagpaabot jud ko sa gawas sa balay DJ Sam. Bandang 4 p.m. na iniabot nga tricycle ug na minaog nga ana sa size anyos nga batang lalaki. Nakulbaan ko. Kay duda ko nga ako atong anak. Og wa jud ko masayop DJ Sam. Ang ako ag yung anak. Mao tong dali-dali kong nibarog og gisugat dayon nako og akong gigakos, og ayo. May na lang kay nakaila pa siya nako. Apan pagtan-aw nako kang Silvia. Nga maupoy pagnaog sa tricycle daw na usab ang akong gibating excitement ug napulihan kini kahibulong. Nganong naa siya'y bitbit nga anaa bit -bit sa kapintuig nga batang lalaki. Gipangutana dayo na ako ang akong anak DJ Sam. Ug sumala pa niya, iya hadong manghud. Nakurat pag-ayo si Sylvia nga nakakita sa kuwa DJ Sam, kay wa niya damha nga mukalit kog abot sa ilahang gipuy Nagpandingi siya sa palibot, ug iyahadayon kong gipasod sa bahay. Ug dito na nasayran ta ng sakit nga kamatuuran. Samtang na ako sa abroad, nakipagrelasyon di ang akong asawa sa iyahang ex-boyfriend. Nga niya, minyo Sab. Pagkabalo sa lalaki nga nabuntis na siya, wa na daw siya nagparamdam DJ Sam. Nangayo siya pasaylo na ko, ug nangayog siya nga ayuson ang among pamilya. Sa akong kalagot, DJ Sam, akong giistorya ang akong anak. Gihaylo na ko siya nga manlaag bi sa mall, palitan og daghang dulaan, og maayo na lang kay ni uban pud siya nako. Pero ang tinuod ana, na mauli mi sa akong mga ginikanan. Gibiyaan ako si Sylvia, DJ Sam. Kay nasakitan kaayo ko sa iyahang gibuhat. G-transfer na ako ang akong anak og eskwalahan. Sa una, sige siyag hila kay lagi nangita sa iyang mama. Apan kadugayan, nalingaw ra pud siya kauban ang iyang mga igagaw. Pila ka beses kong gikontak ni Sylvia DJ Sam sa social media o bisan sa text o tawag. Pero ako pud siyang gina-block. Hinungdan nga ni adtong aging semana Ni Adto na siya sa amuang bay ug maayo gani kay naatlan nga wa ang akong anak kay tuwa sa eskwelahan. Nagsigig pangayog pa sa ilo ug nangayo og second chance. Sakit kaayo ang gibuhat nako na DJ Sam. Wala nalang lang gani nako kwentaha ang kwarta nga akong gipadahan niya. Ngayon pa siya palit daw og yuta. Pero wa gyud intawen. Perte ka sakit. Giguba niya ang pagsalig ug mga pangandoy unta nako na para sa amuha. DJ, naglibog jud ko sa karon. Bago pa unta ko mubalik sa abroad, gusto na kong ayuso ning akong problema. Apan unsaon man ako. Sakit jud kaayo ang tanan. Kung kamo ba ang naasa ko ang posisyon, ang ngayon pa ba na akong hatagan og chance sa si Sylvia para sa among anak? Og para mabuo ang akong pamilya palihog tambagi ko ninyo sa comment section. Imong follower DJ Sam, William.